Hoy, Mare! Kamusta ka na? Ngayon ulit kita nakita.
O Mare, ayos naman ako. Sa awa ng Diyos, ito buhay pa. Kamusta ka? Ang ganda mo ngayon na.
Ikaw talaga, bolera ka. <laughs> Kalma, ako lang to.
Ay, alam mo ba?
Hmm.
Mga Mare, andyan pala kayo. Oh Mare, saan ka galing? Eto, kakahatid lang ng anak ko sa eskwela. Ay, alam mo na ba ang chika? Ay, ayan ang gusto ko. Matagal-tagal na rin hindi ako nakapagchismisan.
Oo nga eh. O Marites, ano na ang latest?
Ito na nga. Kilala niyo si Princess?
Si Princess? Yung anak ni Maring Marivic?
Tumpak! Inumaga na naman ang uwi, hinatid ng jowa niya. Dumaan pa nga sa harapan ko eh. Naku! Alam kaya ni Maring Marivic yan?
Aba, sa malamang, suportado niya pa yan. Naku, may kutob akong buntis niyang bata na yan. Inuumagang umuwi.
Grabe ka naman. Diyos ko po, patawara. Wag naman sana. Bata pa yung inaanak ko na yan. Kaya nga inumaga umuwi yan kasi ang trabaho niya ay nasa call center.
Oh, mga mare, dyan pala kayo. Ako na naman yung almusal niyo dyan. Kumusta na kayo?